At ngayon ay pakinggan natin ang magandang storya tungkol sa Kabanata limampu't dalawa. Ang Baraha ng mga Patay.
Malalim na ang gabi at malamig na malamig ang ihip ng hangin na papalapit sa Disyembre ang pumapaspas sa mga dahong tuyo at alikabok ng makipot na daan patungong sementeryo. May tatlong aninong tila nagkukwentuhan sa ilalim ng pinto ng libingan.
Inyo na bang nakausap si Elias?
Hindi! Malamang nagtatago at nag nag-iingat na si Elias. Di ba nga niligtas ni Crisostomo Ibarra ang kanyang buhay?
Kaya nga ako sumang-ayon sa gagawin natin dahil tinulungan din ni Ibarra ang aking asawa. Ipinadala ito sa Maynila upang maipagamot. Bahala na, ako na ang lulusob sa kumbento para <laughs> naman makautos tayo ng, sa mga kurang iyan.
Sa ipinangako ni Ibarra na dalawampung katao ang darating ay tila limang anino lamang ang lumitaw.
Ay, saglit lang, tira may parating.
Sino kaya iyon? Marahil isa siya sa ating mga kasama.
Napag-alam ako dito daw ang ating tagpuan.
Uy, isa pa sa ating kasama.
Sa aking palagay, dapat maghiwalay-hiwalay na tayo. Nasundan ata ako at may nagsusubaybay sa akin. Bukas niyo makukuha ang mga kagamitan, kinagabihan. Mabuhay si Don Crisostomo!
Mabuhay!
Ang ating magiging senyas. Umalis na kayo.
Halika na, umalis na tayo.
Mabuti pa nga!
Tara!
Nang nakaalis na ang tatlo, may bagong mga anino ang paparating.
Marahil wala na nakakapansin sa akin dito sa tarangkahan. Ngayon, sino kaya ang sumusunod sa akin?
Nako, nasundan ata ako. Ayun! Doon na lang ako magtago sa tarangkahan.
Ah, sino kayo?
Ah! Anong hinihintay ninyo rito?
Ibig kong makuha ang baraha ng patay. Sa pagtugtog ng kampana, pagsapit ng ikatlo na madaling araw. Kayo, anong sinadya ninyo rito?
Ganun din, mabuti hindi ako nag-iisa.
May dala ako rito ang baraha sa unang pag-ugong ng kampana, baraha ng kapala, kapalaan ang aking ilalagay. Sa ikalawa, baraha ng manok. At ang, ang mga gagalaw ng baraha, ang pinili ng mga patay at kahit anong mangyari, dapat na mapasa iyo yun. Kayo, may dala kayong baraha?
Wala eh.
Paano na yan?
Ang mga patay na ang maglalagay ng mga baraha para sa akin.
Paano kung hindi maglagay?
E di hindi. May magagawa ba tayo kung ayaw ng patay?
May dala ba kayong sandata?
Wala!
Paano naman kayo makikipaglaban?
May kamao kasi ako, di ba?
Diablo! Hindi nga, hindi nga pala maaaring dapawang buhay ang kalaban ng patay. Eh di dalawa tayo.
Malamang, alangan naman, isa lang tayo, di ba? Di ba?
We, umalis ang, maka, ang matatalo. Halika, magsugal tayo. Ha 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 ha.
Nakitang nakasubsob ang alperes sa putik nang makita si Elias, samantalang nakatayo naman ang kura.
Oo nga pala, di ba matalino ka?
Oo naman, ba't mo natanong?
Ba't ka Guardia Civil?
Hindi naman talaga ako dating sibil, kontrabandista ako.
Oh, ano nangyari sa iyo?
Halika, magtungo tayo sa liwanag.
Anong meron?
Nahabol ko po, senyor, ang lalaking pumalo at nagbanta sa aking kapatid. May pilat sa mukha at Elias ang pangalan.
Ilas ba ka mo?
Sigurado ka ba sa mga sinasabi mo?
Opo.
Opo.
Kinaumagahan, nagkaroon ng sermon si Padre Salvi tungkol sa purgatorio at nagkaroon na naman ng mamiso para sa bayad sa misa. Samantala, sa mapanglaw na bahay ni Pilosopo Tasio na nooy nakahiga, may sakit at nanghihinang kausap si Don Filipo.
Hindi ko alam kung bakit kayo hindi dahil tinanggap ninyo ang pagbibigay ninyo sa tungkulin. Noon, tama yun dahil ipinahinga ng gobyerno ang kalooban ng nakararami. Ngunit ngayon, na ipaglaban niyo sa Guardia Civil, dapat kayong manatili sa tungkulin sa panahon ng labanan.
Maaring tama kayo, ngunit mas naunang kumampi sa kaaway ang general. Isipin ba naming pakawalan ng Gobernadorcillo ang mga sibil na ipinahuli ko't di pinag-usig? Wala akong magagawa kung walang pahintulot ang nakakataas sa akin.
Hindi ninyo ito magagawa ng mag-isa, kaya naman kung sasama kayo ng iba, marami kayong magagawa. Sayang, sinamantala sana ninyo ang pagkakataong iyon upang makapagbigay ng halimbawa sa ibang bayan. Magsisilbi pa naman itong mga pinapayag ng aral. Sayang.
At ano bang magagawa ko laban sa kinatawan ng mga pansariling kapakana? Paano kung si Senyor Ibarra ang kumampi sa karamihan? Sa palagay ba ninyo maniniwala siya sa ex-comunion? Iyon ba ang paniniwala ninyo?
Hindi ba ninyo nararamdaman? Aha, ang sosyal, ang pag-aaral ng kabataan sa Europa. Ang mga estudyante natin masigasig na nag-aaral ng bawat asignatura ng wika. Ang isang tao ay kaya, kayang intindihin ang mga bagay-bagay kung lalagyan niya ng sistema ang kanyang utak. May mga makatang isinilang upang ipadala ang kalagayan ng kalikasan. May mga abogadong naghahanap ng bagong pilosopiya ng batas na sumisira sa kadiliman ng, ng ating hukuman. Tingnan po niyo kung paano nagsalita ang ating mga kabataan at kilalanin niyo ang mga natatanging pangalan sa sentro ng karunungan.
Masigla ang mga salita ng pilosopo, maningning ang mga mata na para bang nakita ng bagong pag-asa.
Ngunit masyado bang pangbata ang binhi? Kung di kikilos ang lahat, di makasisibol ang binhi na binili natin ng napakamahal.
Sino naman ang makapagpigil sa pagsibol ng kaunlaran? Ang tao, kailan nangyari ito? Tinutulan ni Galileo ang pahayag ng mga Dominikano na sa mundo umiilaw ang araw, kaya siya'y pinahirapan. Ngunit sa kabila nito, naisulong pa rin ang mga ang makataong pag-unlad, maaaring may mga buhay na ibubuwis. Pero sa mga dugo nito, sisibol ang maraming binhi. Kung mapapansin ninyo na ang mga periodiko atrasado, pero kahit papaano ay sumusulong din. Kaya nga mga Dominikano sa Europa ay gumagaya sa mga Jesuita na mga mahal na kalaban, nagpipista sa mga kumbento, nagtatayo ng mga teatro, gumawa ng mga tula. Alam nilang ang mga Jesuita ay magkakaroon ng malaking papel sa kinabukasan.
Ano po ang inyong ibig sabihin para sa kaunlaran ng mga Heswita? Bakit naman sila kinakalaban sa Europa?
Tatlo ang paraan upang makasama sa kariton ng pag-unlad. Sa pag-unlad, ang patnubay ay ang una. Napatatangay naman ng ikalawa at ang napakakalawan ang huli. Kabila ang mga Jesuita, ninais nilang maging patnubay sa pagsulong. Pero napakalakas nito at hindi mapigil sa sarili ninyong patutunguhan. Kaya naman sumusunod na lamang sila kaysa madagdagan o maiwan sa dilim ng kawalan ng pag-unlad. Dito rin sa atin may tatlong siglo tayo na pag-iwanan ng pag-unlad. Progresibo lamang ng kaunti noong mga Edad Media. Nas, nasaan na nga tayo? Pumapasok na tayo sa panahon, panahon ng pakikipugay o kaya wala iyon. Gumagabi na ang mga henerasyon at kailangan na kami bilisan at naglalaban ang nakalipas at ang hinaharap.
Biglang tumigil at nanahimik si Pilosopo Tasio at tumitig kay Don Filipo.
Totoo?
Iniisip niyo siguro na ako'y nagkakamali. Hindi dahil may sakit ako ay maaaring nagkakamali ako. Pero tao ako at lahat ng para sa tao ay nasa akin. Kaya pahintulutan ninyo ako mangarap ng mga bagay na kasiya-siya.
Kung sa bagay, nabuhay ako sa pangarap lamang. Tama kayo! Sa panahon ngayon, ang iniisip na lang ng mga kabataan ay puro pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig at kasiyahan. Sa halip na mag-isip ng mga bagay na makapagpaunlad sa ating bayan at para sa kinabukasan. Tingnan mo ang mga kababaihan, nakakalimutan na nila ang kanilang sarili dahil sa pangangalaga sa bahay at sa pamilya ng Diyos. Ang mga kalalakihan naman ay masigasig lamang sa bisyo at magaling sa pagpapababa sa sarili. Ang kamusmusan naman namulat na sa mga gawain walang kabuluhan at masasamang hilig. At ang masaklap, mga katandaan ang nagiging masamang halimbawa ng mga kabataan. Masaya ako at mamamatay na ako.
Ginoong Tasyo, gusto niyo po ba ng gamot? Mukhang di ka na mapakali sa iyong sakit.
Hindi. Hindi kailangan ng isang mamamatay ng gamot. Kayo, kayo ang mga nabubuhay na nangangailangan nito. Maaari bang pakisabi kay Crisostomo Ibarra na dalawin ako bukas? May mahalaga akong sasabihin sa kanya. Ilang araw na lang at ako ay ayaw na.
Ilang saglit pa ay umalis na si Don Filipo nang may mabigat na kalooban at naninimdim sa bahay ng may sakit.
Twenty-one point two F M. Saan ka pa?